Bayanihan na may kasamang pautakan dito sa
Gimme Five!
Laro ng Barangay Henyo.
Sa mga barangay, ilabas nyo na ang mga pambato nyo sa pagkahenyo. Pwedeng marites sa barangay, mga tanod, Samahan ng mga tricycle drivers.
oh.
Basta bida sa barangay, pwede kayong sumali.
Yun. Okay, nakabantay na ang technical committee sa pangunguna ni Tito Sen, Allan K. at Mengay.
Handang-handa na kami. Handang-handa na ang technical committee. Basta't uh, paalala lang namin, linawan, lakasan ng pagsasalita. Kapag nabuo ninyo yung limang sagot, ganun pa rin. Meron kayong tig pa five thousand, uh, hindi pala tig, five thousand <laughs> pesos.
five thousand din! Para sa studio audience na makakahula ng papahulaan ni Tito Sen mamaya, five thousand brought to you by Burst three forty-five. Siya ang lakas Dabarkads of the day.
May yung advice ni Mengay.
Mga Dabarkads, galingan niyo po sa paghuhula at wag po tayo mga away today. Salamat po.
Tsaka team bahay pala, Tito Sen. Abangan yung Q R code mamaya, ha?
Ayan,
Pwede na kayo manalo ng uh, papremyo pag nagpahula si Tito Sen. Good luck!
Yun ang kwento.
Joe, Bossing.
Walang mga, walang mga away. Ha? Okay. Siyempre, nakabantay na rin ang A I Dabarkads natin, pare. Na, oy, si May May nandyan. Yung magandang tinig. May May.
Hi, Dabarkads! Good afternoon to those who are watching today. Seven to go before Christmas. Woohoo! Bossing, bossing, congratulations on your upcoming M F entry, The Kingdom. Papa Nurin Po namin yan sa Pasko.
Okay, thank you, May May. Sige, laro na tayo ng Gimme Five.
Thank you, Bossing. Barangay players, show us your Barangay Henyo spirit. Choose five representatives of your team to play here on round one. Gimme five tayo. Alternate sa pagsagot. Pwedeng magpass. Paalala, May forty-five seconds. Lang kayo to gimme five on the board. Good luck! Laban! Laban lang!
Okay, thank you, girls. Tawagin na natin yung unang team ng barangay. Dabarkads, Wally Miles!
Bossing, Boss Joey, bago po ang hulaan, kasama natin sa pautakan ng Bingo Plus. Sa Bingo Plus, Bingo sa saya, Plus sa panalo.
Unahin na natin ang barangay na Barangay Tangos, Tangos!
Tangos South! Dabarkads, kasama na namin ang Fisher Gays ng Barangay Tangos South.
Hello, Dabarkads! From the land that we are celebrating Pakistan Festival. Here we are!
Sinong pambato habang nag-i-split?
Ang maglalaro sa aking membro, si Michael!
Michael!
Susunod ay si Robbie!
Sino ba?
At nandito pa si Melandro. Ano pa si Melandro? Nandito rin si Rodolfo. Andyan din si kumare ko, Rica, A K A Johan.
Let's go! Eto
Ayan na po, nabulabog na mga isda!
Fisher Gaze ng Barangay Tangos South. Let's go!
Okay. Next barangay na tayo.
Alam niyo na, one step forward, ha?
Wala pa wala pa po.
One step forward, ha, pagsasagot.
Choices on the board. Meron tayong tao, bagay, hayop, lugar, pagkain. Sinong uh, spokesperson nyo?
Ano?
Pagkain na lang po, boss.
Pagkain na lang. O sige.
Opo.
Ay, nako.
Timer ready.
forty-five, no coaching, audience. Okay.
Give me five on the board. In forty-five seconds, give me five. The pagkain.
Una yan.
Pagkain na itinitinda sa bus.
Okay, okay.
forty-five seconds, go.
Mane.
Mane, baba.
Popcorn.
Popcorn. Leandro.
Itlog.
Itlog. Rock.
Hot dog.
Hot dog. Ay.
Chicharon.
Chicharon, very good.
Tubig.
Okay, Rodolfo.
Sana lang.
Pass.
Soft
drinks. Pass. Pili nuts.
Wow.
Candy.
Candy.
Pass.
Pass.
Sana lang, ha?
Pass.
five thousand.
Burger.
Burger.
Wow.
Sa bus. Okay.
Pugo.
Pugo. Okay.
Puto, puto raw.
Puto. Ah, puto.
Pugo. Eh, meron na itlog. Ayun, Meron na.
Itlog.
Pugo.
Pass.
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 Ah,
Ay, sayang.
Ay!
Apat sila.
Birch tree, ang number five. five thousand ito. Alan Kay.
Tama ka dito, sir. May five thousand na makakahula nito galing sa Birch three forty-five. Siya ang lakas Dabarkads of the day. Good luck, Dabarkads.
Good luck.
Eh, bigyan natin sa team studio to, ha? Yung uh, Birch Tree. Sino una? Dito, Karen.
Ito po, Mommy. Ano po sagot niyo? Ay, kayo po.
Banana Q.
Banana Q.
Banana Q.
Miles.
Tinitinda sa bus.
Tito Sen, sabi po ni Miss Raquel ay
Fish cracker.
Fish cracker.
First cracker.
Fish cracker.
Alan Kay.
Ano yun, Mami?
Kanin.
Kakanin.
Kakanin.
Kanin. Ah, Mengay.
Maine.
Ito po ang sagot po ni Mommy Arliza ay...
Chichiria.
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 Chichiria, Tito Sen.
Hi.
Hindi aandar ang bus kung walang chichiria.
Narinig ko na yan.
Mengay na naman.
Birch Tree, number five.
Ba't di naisip ng taga-Navotas yan?
Fish cracker!
Fish cracker, Mommy from na Caloocan. Congratulations, ikaw po ang lakas Dabarkads of the day. May five thousand pesos at regalo po kayo mula sa Birch Tree Fortified with Lakas Depensa Plus. Ito ay may tripleng lakas para sa kalusugan, bone lakas, immunity lakas at higit sa lahat, brain lakas para sigurado ang panalo ng Barangay Henyo. Congratulations, Mommy! five thousand pesos at Birch Tree Fortified.
Four points para sa Barangay Tangos, South Fisher Gates. Thank you.
Okay.
Thank you.
Thank you po.
Di pa tapos
Thank you. Thank you.
Haba na exposure, ha? Okay, mga leg. Next.
Ito pala mga enforcers! Ito mga enforcers!
Hello po! Kamusta po kayo?
Mabuting mabeautiful.
Mabeauty, mabeauty.
Tere, pakilala mo na yung mga kasama mo.
Yes. Mula sa Punta Santa Ana, Manila, kami ang taga-barangay nine oh three Bagong Sikat Enforcers! Yeah! At ang maglalaro po ay si Nika, ang pinaka-sexing tanod! Ang kusinera ng barangay, Rona! Si Buboy, ang pinaka-pogi, sabi niya!
Sabi niya!
At ang aming matikas na E X O, si June!
Ready na po ba?
Ready na!
Eto na po mga Dabarkads, ang enforcers mula sa barangay nine oh three Bagong Sikat! Let's go!
Okay, pwesto po tayo.
Bagong Sikat. One step forward, pagsasagot. Okay.
Okay. Okay, choice on the board. Meron pa dyang tao, bagay, hayop, lugar. Pili.
Tao po, bossing.
Tao.
Okay, good luck.
Timer ready. Give me five on the board. In forty-five seconds, give me five na tao. Mga karaniwang inaamoy mo. forty-five seconds, go.
Ah, dumi ng tao.
Okay. Go, Buboy.
Pabango.
Pabango. Rona, Rona.
Alak.
Alak, Nika.
Sabon.
Sabon.
Kilikili.
Kilikili. Yan. Yun.
Sabon? Ayun.
Tenga.
Ina Inaamoy mo, ha?
Shampoo.
O, Nika.
Pass.
Pass.
Sabon.
Sabon, tapos na, Jun.
Pabango?
Ah, ina Sabi na yun.
Meron na.
Pass.
Downy.
Mga inaamoy mo, ha?
Pass. Buhok.
Okay.
Gili-gili.
Tapos na.
Ulam.
Nako.
Tataka ko ba't di nyo sinasabi ang pagkain? Inaamoy yung pagkain usually.
Baka panis.
Mga, di ba?
Sabi nga, ulam eh.
Number two.
Eh, hindi lang umabot sa oras.
Hindi umabot, hindi umabot.
Foods.
Ito. Natin.
Food.
Ah, tapos bigyan natin yung pangatlo. Eh, talagang yan, inaamoy talaga yan.
Yun, oh.
Bulaklak. Flowers.
Yung number four, bigay natin sa Team Bahay.
Yun.
Scan nyo po ang Q R code nyo sa inyong...
Ayan na.
Ayan na.
five thousand pesos yan. Team Bahay yung number four, ha. Number five, Team Studio.
Oy!
Ah, five thousand, Team Studio.
Ganda.
Sino ba nakahuli? Diyan, ano? Unahin muna natin.
Karaniwang inaamoy ng tao. Ganun na. Mo.
Kanan. Ano, dito. Na, tumama dyan eh. Karen.
Ito po, Tito Sen. Kuya, ano po sagot nyo?
Damit.
Damit po.
Damit.
Damit.
Pwede. Pwede.
Alan Kay. Alan Kay.
Ano yun, Mami?
Bagong laban damit.
Bagong labang damit.
Ah, okay.
Sabi lang damit eh.
Damit.
Sabi pa lang.
Yung isa, hindi ba?
Okay, uh, Wally.
Si Aling Beth, anong sagot mo?
Brett, hininga.
Hininga.
Brett, hininga.
Oo nga naman.
Maine.
Si Miss Jenny po, ang sagot ay...
Medyas!
Medyas. Ito pa, Aren.
Mami, ano po sagot?
Prutas.
Prutas.
Prutas. Wally Boy.
Ah, kayo po, ano pangalan nyo?
Na rin.
Chat po.
Chat.
Sapatos.
Sapatos daw.
Sapatos.
Sapatos.
Ito, ito, ito.
Alan Kay.
Mami, ano yun?
Panghaplas po.
Panghaplas.
Pang, panghaplas. Uh, last na to ha, kasi dalawang ikot na yan ha.
Mengay.
Maine.
Ito po si Madam Auring. Ang sagot po ay...
Kamay.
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 Main, Main, Mengay, ikaw talaga.
Kamay, Tito Sen?
Mengay.
Mami, tignan niyo.
Bilib ako sa'yo.
Kamay.
Eto na, number five, bigay mo.
Aber.
Kamay!
Ah!
Tagumpay!
Mami, five thousand po from Congrats po.
Tumama rin. Up! Barangay Sikat.
One point lang para sa Barangay uh, Bagong Sikat. Maraming salamat, mga enforcer. Thank you po.
Okay, huling barangay na tayo, Wally.
Kasama na po namin dito ang taga Barangay Fatima Uno, Tanglawan, ang mga festival dancers. Sandali, sandali. Ano bang klaseng sayaw ang sinasayaw ninyo, Nathaniel?
Festival po.
Festival dance? Ano?
Folk dance po.
Mga anong klaseng sayaw to? Folk dance.
Folk
Dance. Anong festival ang huli niyong sinayawan?
dance.
Kasanggayahan po.
Sorsogon po.
Ay, Sorsogon, friend.
Sorsogon.
Dumadayo.
Dumadayo pala kayo, no?
Eh, ngayon dumayo sila sa Eat Bulaga para maglaro ng Give Me Five.
Eh,
Ready na ba kayo?
Ready na po!
Sinong pambato sa round one?
Ah, Mama.
Okay.
Mama.
Sino? Go na, Daniel.
Ako po si Mika, si Nishi, si Grace at si J B po.
Okay.
Let's go! Festival dancer!
Okay. Ganda naman ang mga costume.
Okay, dito.
Festival na festival ang dating.
Oo.
Okay.
Ready?
Choice on the board.
One step forward, ha?
Meron pang bagay, hayop, lugar.
Hayop po.
Hayop.
Okay, hayop. Animal.
Timer ready. Give me five on the board. forty-five seconds, give me five na hayop. Letter R na hayop na may apat na paa.
Okay. Oh, R, ha? Oh, isip na.
forty-five seconds and go.
Rabbit.
Rabbit. Pass. Pass agad. Nishe.
Aso.
Aso.
Rat.
Raso. Raso. Dapat.
Pass.
Pass.
Letter R.
Pass.
Pass.
Sabi nung isa, rat, Grace.
Pass. Pass.
Lakas boses.
Rooster.
R.
Paa.
Pass.
Pass.
Ano?
Pass. Pass.
Ha?
Pass.
Ah, ah, puro pass naman kayo.
Pass.
Okay. Misha.
Pass.
Pa pass lang, pinag-isipan mo pa. Okay.
Pass.
Oh, ano ba kayo?
Pass po.
May pag-asa pa yung isang team, ah.
Pasko. One point din.
Yung bago
Gandang laban. Rabbit lang ang nakuha nila.
Number two.
Ang dami eh.
Ano yan? Yung ano?
Rhinoceros.
Malaki. Correct. Rhinoceros.
Rhinoceros.
Number two.
Rhino.
Number four, uh, Pasko. Dapat naisip niya yan.
Oh.
Oh.
Reindeer.
Tapos, number five, nung araw, pagka ano, ito ka number one mamal ko eh. Number five.
Mm. Ayan.
Oh.
Raccoon.
Okay, number three, five thousand
Eh, black eye.
Yan.
five thousand Studio.
Letter R.
Tumama dyan, tumama dito. Una tayo rito. O, dito tayo. Alan Kay, ikaw muna.
Ano po yun?
Roster. Roster po.
Rooster.
Apat na ba pa nun?
Yan.
Rooster.
Dalawang roster.
Nangiihaw yun, roaster. Okay.
Ah, uh, Karen.
Ito po, ano po, ano po sagot nyo? Rat po. Rat po, Tito Sen.
Rat. Mm-hmm. Ah, uh, Bonnie.
Ito, ito. Ano, ano po hula nyo?
Rotors.
Rooters?
Maine.
Si Miss Aurora po, ang sagot ay?
Ram.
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 Pwede.
Saba, saba.
Pwede.
Saba. Alan Kay.
Ano po yon?
Harabaw.
Rarabaw.
Rakabaw, rakabaw.
Sige. Gusto mo yan.
Karen.
Rottweiler.
Rottweiler po.
Sumagot na kanina yan, oh.
Ano? Ma Miles.
Ito, ito. Meron dito.
Ano, Wally.
Ito, Sen. Malamang tama to. Ano, ano po?
Reptile.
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 Oh, malawak yan. Oh.
Main.
Ilan ang paa?
Tahimik na po ang mga Dabarkads sa panig na ito, Tito Sen.
Ay,
Wala, na po silang sagot.
Wala na. Wala na makakuha ng ano dyan. Kamay. Wala na. Ano sinasabi mo kanina, Bossing, kasi tumama yun eh. Number three, oh.
Sumagot kanina yun. Okay lang.
Ha? Pwede ba yun? Tinanong Isang beses lang siya eh, di ba?
Pwede pa naman. Oo.
So, sorry.
Sorry.
Pero ito na. Yun ang tamang sagot, kaya lang. Dapat give chance to others.
Rottweiler? Rottweiler, yung may ugat?
Mali! Mali, sila, Bossing.
Mali ba? Hindi, may mga ugat yun eh. Apat na paa may mga ugat. One point para sa inyo. Uh, thank you.
Up.
Ay, i-check natin ang uh,
May nagtay.
leaderboard. Kung sino papasok sa next round.
Siyempre, yung mga tangos, pasok na yan.
Ay, sigurado na yung Tango South. Ang Fatima one, naka one point in one point nine six seconds. Ang nine oh three, bagong sikat, ay matagal, nine point ten seconds.
Okay. Pero yung bagong sikat, eh, tatanggap ng ten thousand pesos. Okay, para sa round two.
Unang barangay na maglalaro ay ang Barangay Tango South, Fisher Gate!
Pinapakilala ko po ang mga maglalaro sa aking miyembro na si Robin! At nandiyan din po si Michael, ang aking Nakshi. Laban, Nakshi!
Laban?
Laban! Let's go, Fisher Gates!
Good luck!
Go! Saka,
Okay, no coaching, no movement sa audience.
Pili kayo ng category, may dalawa pa. Bagay, lugar.
Dahil mahilig po kami sa lugar, ang pipiliin ko po, bagay.
Tama!
Comedian, Bossing.
Ito yung mga bagay na walang kabagay-bagay, ha? Okay. Timer ready. Give me five on the board.
Timer starts now.
Nakikita sa loob ng bahay?
Hindi.
Sa labas?
Oo.
Transportasyon?
Oo.
Pahimpapawid?
Hindi.
Apat gulong? Dalawa gulong?
Oo, oo.
Apat gulong?
Oo.
Kotse?
Oo.
Bus?
Oo.
Um, jeep?
Oo.
One point. Next word.
Nakikita sa loob ng bahay?
Oo.
Sa kwarto?
Hindi.
Sala?
Hindi.
Kusina?
Oo.
Kusina? Utensils ba to?
Oo.
Ang ginagamit natin sa pangkain?
Oo.
Panghalo?
Oo.
Ah, sandok?
Two points. Next word.
Um, nakikita ba to sa loob ng bahay?
Oo.
Sa sala?
Pwede.
Sala? Kusina?
Pwede.
Ah, nakikita... Pass!
Next word.
Ah, nakikita ba to sa loob ng bahay?
Oo.
Sa loob ng bahay?
Oo.
Sa kusina?
Oo.
Sa kusina?
Oo.
Gina, um, mga electricity?
Hindi.
Um, ginagamit sa pangkain?
Oo.
Ang pinggan?
Oo.
Pinggan, platito, mangkok.
Oo. Oo.
Okay.
Galing.
Reward sa mga taga-barangay Tangos South. Thank you, thank you. Thank you, tama na.
Okay na po, okay na.
Nalibad pa rin ka,
Sobra na, sobra na.
Nalibad pa rin. Tawagin ko yung Rottweiler.
Rootweiler.
Barangay Fatima one. Ano, lalaban yan.
Lalaban, Bossing!
Ito, Bossing, nagtutulakan na po sila. Sino na?
Sino, sino?
Sino na?
Ang maglalaro po sa round two si J M po at si Clea.
Okay, let's go!
Okay, okay, okay. okay.
Let's go, J M and Clea.
Pwesto, pwesto.
Laban.
Isang category na lang natitira. Yan ay lugar. Timer ready. Give me five on the board. Timer starts now.
Region three?
Hindi.
Ah, Luzon?
Hindi.
Visayas?
Hindi.
Mindanao?
Hindi.
Bula
Kamay sa likod.
Bulacan?
Hindi.
Sa, um...
Go, J M.
Ah, sa Region three, Region
Ano?
Go, J M.
one, Region two, Region three, Region four, Ah, sa, malapit sa dagat?
Hindi. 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 Hindi.
Um, City?
Hindi.
Pass.
Ay, ako, hindi, Hindi nakalabas.
Next word, go, J M.
International?
Hindi.
Local?
Yes.
Lo <laughs> Lo Luzon?
Oo. Oo.
Bulacan, Pampanga, Caloocan, um,
P- pwede umayaw, ah.
Makati, Manila.
Laban, laban.
Pass.
Oh, pwede umayaw.
Next word.
Pagka, pagka ganyan, pagka ganyan, inaayaw na.
Luzon, local, international, um,
Oo.
Pag sobrang nervyos, pwede na.
Asia.
Ayawan.
Asia, Africa,
Hindi.
Europe,
Hindi.
Middle East,
Hindi.
Bumalik ka sa region. Bumalik ka sa region.
Region four naman.
Yeah.
Pass.
Oh, tipo, pass din eh.
Uy, pass na naman.
Next word. Go, J M.
Fourth word na to.
Local, international,
Hindi. Yeah. Oo.
Asia, ay ano pala? Ano, international?
Oo.
Asia, Thailand, Philippines, Korea, South Korea, Myanmar, China, ah, Hong
Oo.
Nasa
Kong, Jakarta,
Nasa rep.
Ano
Go, J M, laban!
Region, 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 region.
Kaya mo yan, J M.
Panalo na.
Pasok
Region.
Eu- Asia, Europe, Africa, Pass!
Pasok kay Rottweiler.
Region one yun.
Last word na, J M. Kaya mo yan.
Italy.
International, local, oh, no.
Oo.
Luzon,
Oo.
um, Region three,
Ah, ito, ito.
Oo.
Bulacan. <laughs> Ano ba talaga?
Dag- Dagdagan mo isa. Dagdagan mo isa.
May thirty seconds pa, J M. Let's go.
Europe, Europe.
Region four.
Pagka ganyan, pag last word, pwede nang pass na rin.
Sorsogon, saan ba, saan ba yung Region four?
Uh, ah! Kaya mo yan, J M. Let's go.
N C Batangas,
Thank you, Clea and J M. Maraming salamat.
Okay.
One point.
Thank you.
O, di ba?
So, papasok.
Tatanggap naman kayo ng ten thousand, Barangay Fatima.
Yun, okay.
Okay, jackpot round na tayo.
Jackpot round.
Oh, yeah.
Ay, mga Fisher Gays. Wally.
Yes, Bossing. Fisher Case, ano, magpapalit ba ng pambato o gano'n pa rin?
Hindi na po. Ito na po ang lalaban.
Ay, talaga! So ano pa hinihintay natin? Good luck!
Huli! Fisher Gate!
Huli! Huli Huli!
Okay, balik sa pwesto.
Huli kang isda ka!
Okay, no coaching,
Huli!
Go, Robin. Good luck. Paano? Pare Aura?
Iba.
Good luck. Timer ready. Give me five. <laughs> Give me five on the board.
Pa pangalan pala nito, Robin eh.
<laughs> Timer, timer starts now.
Tao.
Hindi.
Bagay.
Ay, hindi.
Hayop.
Hindi.
Lugar.
Hindi.
Quiet, please.
Tao.
Oo.
Tao.
Oo.
Pangalan ng tao.
Hindi.
Um, artista ba to?
Hindi.
Um, pangalan ng tao. Um, Pangalan artista.
Oo. Hindi.
Um, Sport.
Hindi. Hindi.
Um, singer.
Hindi.
Um, pangalan ng tao. Bayani.
Hindi. Oo, hindi pwede.
Um, pass.
Next word.
Tao.
Hindi.
Bagay.
Hindi.
Hayop.
Hindi.
Lugar.
Oo.
Lugar.
Oo.
Um, international.
Hindi.
Um, oh, local. Um, Luzon.
Oo. Hindi.
Luzon.
Hindi.
Visayas.
Hindi.
Mindanao. Um, N C R.
Oo.
N C R.
Hindi.
Mindanao.
Oo.
Mindanao, Davao, Oriental.
Oo. Oo.
Davao.
Oo.
Davao City.
Ah!
One point. Next word po.
Um, tao.
Hindi.
Bagay.
Hindi.
Hayop.
Hindi.
Lugar.
Hindi.
Lugar. Ano to?
Hindi.
Tao.
Hindi.
Bagay.
Hindi.
Lugar. Hayop.
Hindi.
Pagkain.
Oo.
Pagkain.
Oo.
Solid.
Oo.
Solid.
Oo.
Oh, prutas ba to?
Hindi.
Ulam.
Hindi.
Ano?
Hindi.
Ulam. Um, ulam.
Quiet, audience.
Hindi.
Tinapay.
Hindi.
Um, panghimagas.
Hindi. Oo, hindi pwede.
Pass.
Next.
Tao.
Oo.
Tao. Pangalan ng tao.
Oo. Oo.
Quiet.
Um, local.
Oo.
Artista.
Oo.
Artista.
Oo.
Sa sa T V five ba to?
Oo!
Sa T V five.
Oo!
Nakikita ko ngayon.
Oo!
Maine Mendoza.
Oo!
Um, Diyosa.
Oo.
Kamukha ko.
Oo.
Ryzza Mae Dizon.
Diyosa daw!
Tao.
Hindi.
Bagay.
Hindi.
Hayop.
Oo.
Hayop.
Oo.
Um, apat paa.
Hindi.
Um, nakikita ba to sa himpapawid?
Oo.
Himpapawid, lumilipad.
Oo.
Katulad ba to ng insekto?
Oo. Oo.
Insekto.
Last one minute.
Insekto.
Oo.
Langaw.
Oo.
Dengue.
Oo.
Oh, oh yeah.
Oo.
Oh.
Oo.
Um, panike.
Oo.
Panike.
Oo.
Insekto.
Oo.
Insekto.
Oo.
Dengue, panike.
Oo.
Um, langaw.
Oo.
Pass.
Langaw. Oh my God.
Oo.
Yeah.
Go, Robin.
Oo.
Insekto.
Oo.
Langaw.
Oo.
Tipaklong.
Oo.
Alright.
Oo.
thirty seconds.
Oo. Oo.
Lang, insekto.
Oo.
Langaw.
Oo.
Panike.
Oo.
Insekto.
Oo. Oo.
Lord.
Oo.
Langaw, insekto, lumilipad.
Oo.
Lumilipad, mataas, ibon.
Oo.
Parte na.
Hindi. Hindi.
Butterfly.
Oo.
Paro-paro.
Ayan na.
Tutubi.
Oo.
Ayan na.
Bubuyog.
Ayan na.
Oo.
Tutubi.
Oo.
Paro. Oo.
Ipis!
Patayin mo, patayin mo. Patayin mo. Ayun.
Huli.
Eh, hindi naman lumilipad yan. Piling butterfly lang yan eh.
Kaya nga, lumilipad pa rin siya. Sabi mo, insekto eh.
Ang ganda nung lambat mo, no?
Ipis na lang, bakla ka. Takot na takot na tayo doon. Sorry.
Bakla madami sa bahay niyo doon.
Oo, oo, oh, easy, easy. Nakadalawa naman siya. Huwag niyo na awayin.
Doon na kayo sa labas magsisihan.
Ay, hello po.
Two words naman, panalo kayo ng thirty thousand pesos.
Yeah!
Congratulations. Alamin na natin ang sagot sa pahula para sa Team Bahay. Mga karaniwang inaamoy mo ng tao. Number four.
Ano yan?
Damit! Sumagot kanina kay Dallas para sa Team Bahay. Abangan sa T V J Facebook page kung sino ang uh, panalo. Ipopost namin yan maya-maya na ng konti.
Okay, maraming salamat sa mga barangay na kasama namin. Barangay Tango South, Barangay nine oh three Bagong Sikat, Barangay Fatima one. Thank you.